Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig na ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kaibigan at kapuotan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong amang nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti, at pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at sa mga makasalanan. Kung ang mga umiibig sa inyo ang siya lamang ninyong iibigin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang inyong mga kapatid, ano ang nagawa ninyong higit kaysa iba? Ginagawa rin iyon ng mga hentil. Kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpala at mabiyayang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Narito naman po tayo para sa ating pagninilay sa ating mabuting balita. Ang ating pong mabuting balita ay mula kay San Mateo, Kabanata lima, talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't walo. Sa ating pong mabuting balita, ito po ay isang hamon mula kay Jesus upang mamuhay sa isang mas mataas na antas ng pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi lamang para sa ating pamilya, kaibigan at mga taong mabuti sa atin, kundi maging sa ating mga kaaway. Hindi natural sa mga tao ang magmahal ng mga umuusig o nagmamalupit sa kanya. Kaya't ito ay isang espiritual na pagsasanay na nangangailangan ng biyaya ng Diyos. Unang-una po, ano po ba ang dapat natin gawin, mga kapatid? Una po, ang pag-ibig na walang kinikilingan. Sinabi ni Jesus na ang Diyos ay nagpapadala ng araw at ulan sa lahat, sa mabuti man o sa masama. Ipinapakita nito na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi eksklusibo sa mga karapat-dapat lamang, kundi ibinibigay ng walang kondisyon bilang mga alagad ni Kristo. Tinatawagan tayo upang ipakita ang ganitong uri ng pag-ibig.
At ang pangalawa po, pananalangin para sa mga kaaway. Isang praktikal na paraan ng pagmamahal sa ating mga kaaway ay ang ipanalangin sila. Hindi ito nangangahulugan ng pagsang-ayon sa kanilang mga maling gawain, kundi isang pagpapahayag ng pagpapatawad at pagnanais na baguhin ng Diyos ang kanilang puso. Ang pananalangin para sa mga kaaway ay hindi lamang nakakatulong sa, sa kanila, kundi nagpapalaya rin sa atin mula sa galit at hinanakit. Ang pangatlo po, ang tunay na pagiging anak ng Diyos. Kapag minamahal natin ang ating mga kaaway, ipinapakita natin ang na tayo ang tunay na mga anak ng Diyos. Ipinapakita natin na hindi tayo nabubuhay ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa pamantayan ng kaharian ng Diyos. Pang-apat po, maging ganap gaya ng Ama sa langit. Ito ang pinakamataas na hamon sa lahat. Maging ganap o perpekto gaya ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan ng pagiging walang kasalanan, kundi ng pagiging ganap sa pag-ibig, isang pag-ibig na hindi nasasaktan ng sama ng loob at hindi nagpapadala sa galit. Pagnilayan po natin ito para sa ating buhay. Mayroon ba akong taong mahirap mahalin? Paano ko maipapakita ang pagmamahal ni Kristo sa kanya? Pangalawa, kapag ako'y nakararanas ng pag-uusig o masamang pagtrato, paano ko ito haharapin sa paraang makadiyos? Pangatlo po, sa aking pang-araw-araw na buhay, paano ko mapapalalim ang aking pag- pagkahiwatig sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal sa lahat ng tao? Naway gabayan po tayo ng Espiritu Santo upang maisabuhay ang tunay na pag-ibig na itinuro ni Jesus. At sa ating pagtatapos sa ating pagninilay, naway baunin natin ang hamon ng Panginoon na magmahal ng walang hangganan. Hindi lamang sa mga taong madaling mahalin, kundi lalo na sa mga mahirap mahalin. Ang tunay na pagiging anak ng Diyos ay nasusukat sa ating kakayahang umibig tulad ng kanyang pag-ibig. Walang kinikilingan, walang kondisyon, at handang magpatawad. Sa ating pang-araw-araw na buhay, naway sikapin nating maging daluyan ng awa at kabutihan, at sa kabila ng anumang pagsubok o pag-uusig, Piliin nating tumugon sa pag-ibig ni Kristo. Ipanalangin natin na bigyan tayo ng Diyos ng pusong handang umunawa, magpatawad at magpahayag ng kanyang liwanag sa mundong puno ng hidwaan. Pagpalain nawa tayo ng Diyos at tulungan tayong maging ganap sa pag-ibig, gaya ng ating Ama sa langit. Amen.